Minutes na lang.
Yun! What's up mga tropa? Dapat saktuhan lang talaga. May CR ba kayo dito, boss? Ayun o.
Kumbaga na ito papunta doon.
Ayos ah. <laughs>
Call pa helmets.
Grabe, napakaganda. Sound check, sound check, sound check. Yo, what's up and beep beep sa inyo mga tropa. So ngayong araw meron kaming ride papunta ng Tagaytay at Batangas. Kasama ko si Boss J. Ngayon pa lang humihingi na ako ng pasensya dahil yung meetup namin 4 o'clock. Pero ang oras ay 4:31 na. Kaya nagmamadali na talaga ako. Bali ang napag-usapan namin na meetup place ay doon na sa may Fatima, sa may Petron, along MacArthur Highway na rin. Unahan ko na kayo mga tropa, medyo nagmamadali lang. Mukhang marami rin magra-ride ngayong araw na to. Marami tayong nakasabay kanina. Dito tayo dadaan para medyo mabilis lang. Napasarap yung tulog ko kanina. Nag-alarm ako ng mga 3 o'clock. Pero nagising ako 4 o'clock na. Kaya minadali ko talaga. Sorry, sorry.
Ayos lang.
Sorry talaga.
Tayo mamadali. Bago tayo nahabol ng oras eh. Mag-briefing muna tayo.
O sige, sige.
Check mo din sa ito. Itong Golden View Grill Cafe. Bali, ayan muna tayo sa Golden View.
Tara, let's go mga tropa. Sama natin si Boss J. Napakakintab ng kanyang PCX. Bali ang daan namin, mag-EDSA daw kami. Tapos, yun. Alas 4:43 ng umaga mga tropa. Take off kami dito sa Valenzuela. Konting usap lang kanina bago kami umalis. Sana walang maging aberya. Sana maging maayos tong ride namin. Siyempre, enjoy natin to. Enjoy natin lahat ng mga madadaanan natin. Enjoy natin yung view. Okay, papagas muna. Papagas muna si Boss J. Ako hindi na papagas. Maghahangin na lang tayo. 33 PSI para sa likod. 29 para sa harap. Let's go. Tara. Okay. Take off ulit kami dito sa Shell, Malabon. 4:49 na ng umaga. Hindi na ako nagpa-full tank. Medyo marami pa naman yung gasolina natin. Siguro pag alanganin na lang, saka tayo magpapagas. Chill lang ang takbuhan namin ngayon. Siguro mabilis na yung 60. Alright. Monumento Circle. Monumento ni Gat Andres Bonifacio. Dito yan sa Caloocan City. Ikot kami dito papunta ng EDSA. Happy happy Sunday mga tropa. Mag-ingat tayo palagi. Bali ang ruta namin ngayon, dire-diretso lang kami dito sa EDSA hanggang dun sa mga airports. Tapos Las Piñas.
And then, alam nyo na, Aguinaldo Highway. Tapos dadaan kami ng Tagaytay. Siguro, konting picture-picture lang dun. Tapos, yun, punta na kami dun sa may Calaca, Batangas. Samahan nyo kami sa masayang ride na to mga tropa. Quezon Avenue flyover na. Kung makikita nyo, kung natatanaw nyo, nandun sa harapan natin si Boss J. Siya yung kasama natin, naka PCX din. First time ko siya nakasama nung nagpantabangan ride kami dun sa may Nueva Ecija. Kung napanood nyo yun, siya yung nag-spray sa akin ng wax nung umaga bago kami umalis papunta ng Intang. Kung di nyo pa napanood yung Pantabangan ride namin, sana mapanood nyo. Spatan nyo yun mga tropa. Dito na kami sa EDSA Guadalupe. EDSA Ayala Tunnel. 5:16 AM, 29 kilometers away na sa amin. Andito na kami sa Pasay. So kanina dapat kakanan na tayo dun sa may C5 Extension Road. Pero sinadya talaga ni Boss J na dumiretso. Meron yata siyang ibang daan na alam eh. So sunod din tayo. Mas kabisado niya dito eh. Kumanan kami dito sa Angelina Canaynay Avenue. Tindi ng daan dito. <laughs> Pangit. <laughs> SM Center, Las Piñas. Tatandaan ko tong daan na to. Nung nagplano ako magpunta sa Kaybiang Tunnel, dumaan ako dito tapos inabutan ako ng ulan. Papasok pa lang ako ng Aguinaldo Highway, biglang umulan. Ayos, nandito na tayo sa Aguinaldo Highway. Ang daming rider oh. Imus, Cavite, flag capital of the Philippines. Kala ko may fog na dito. Grabe lang pala yung usok na mga sasakyan. Meron tayong tropa dito. Motodec jersey version 1. May 1G sticker pa dun sa kanyang tapalodo. Siyempre, kung meron tropa si Motodec, may tropa naman si Sionpa. Sobrang habang diretsuhan na itong Aguinaldo Highway. Pero napakahirap din bumira ng bumira. Kasi maya't maya may mga tumatawid. Kailangan talaga ingat tayo sa pagdadrive. Lalo na pag maraming tao. Dapat saktuhan lang talaga. Para meron tayong time makapreno. Nakakagulat yung busina ng malalaking truck. Welcome to Dasmariñas. Alright, Aerox. Ang dami rin mga nagbabike oh. Grabe, lumalamig na dito. Buti na lang ginamit ko yung makapal na jacket. Brrr! Lamig! Tamang chill ride lang talaga tayo. Isiyan lang natin magpatakbo. Kasi kahit hataw tayo ng hataw dito, magtatagpo pa rin tayo sa stoplight. Robinsons Place, Dasmariñas. Grabe, napakaraming tao. Napakaraming rider. Kumpulan yung mga ulo eh.
Oh no!
Akala ko pinapara tayo. <laughs> Akala ko may violation tayo. Shoutout sa lahat ng mga rider na nakasabay namin dito. September 13, 2020. Dito na nga pala tayo sa Silang Cavite mga tropa. Napakalamig na dito. Ramdam na ramdam mo na yung Tagaytay. Parang bibihira lang ako makakita. <laughs> Puta, nagulat ako dun ah. Biglang bumibira to si Boss Che ah. Bumira ka na naman ah. <laughs> Habang pataas kami ng pataas, palamig ng palamig.
Wow!
Time check muna tayo mga tropa. Alas 6:51 ng umaga. Ayos, nandito na tayo sa rotonda ng Tagaytay.
Kumanan kami dito sa Tagaytay Nasugbu Highway. Diretso lang, diretso lang. <laughs> Napakasaya na ito basta walang maaksidente. Ingat po tayong lahat mga tropa. Kumpulan ng mga rider oh. Pakadami. Sobrang tindi ng view. Stop tayo saglit. Okay, let's go ulit. Mahirap talaga pag may kasama ka motovlogger. Pag may nakita magandang view, tsaka magandang kuhanan na spot, talagang i-stop eh. Mabait yung kasama natin ngayon si Boss J. Suportado niya tayo sa pagbablog. Kung kailan natin gustumin to, kung saan natin gustumin to, ayos lang sa kanya. Ganyan yung mga gusto kong kasama sa ride eh. Kasi malamang kung di mahilig sa pagbablog yung kasama mo, o walang interes, hindi ka suportado, siguradong maiinip yun pag umi-stop ka. Sobrang ayos yung ride natin ngayon. T-Pop Bistro. Ayos ah. Meron din palang T-Pop dito. Sa Valenzuela, meron din T-Pop. Ang bangis na nagtitinda ng tao. Nakamotor. Nakaka-relax yung mga gandang tanawin. Twin Lakes. Kaliwat kanan, napakaganda ng view. Bangin. Doon ata yung papunta ng Kaybiang Tunnel. Meron checkpoint doon. May mga pinara na rider. Papagas muna ako. Papagas ako tsaka iihi na rin.
Oh, 3 minutes na lang.
Ano? Oo nga, malapit na eh. So nandito tayo ngayon sa Petron, Tagaytay, Nasugbu Highway. Papa full tank na rin tayo. Pero meron pa tayong 5 bars sa ating gas tank. Pero para sure, full tank na natin. 7:22 AM na. 103.8 kilometers na itinatravel natin. Full tank boss, XCS. May CR ba kayo dito boss?
Meron po.
Ayun, ayos.
12 seconds later.
Magsi-CR muna tayo mga tropa. Kanina pa ako naiihi. Saan pa? Di nag-flash na si Kuya. Success mga tropa. Right. Okay, back on track. Mukhang may checkpoint dito. Oo nga, may checkpoint nga. Checkpoint yan, papasok ng Nasugbu. Pero hindi naman dyan yung ruta namin. Kakaliwa talaga kami dito. Ang daming rider na nabigo makapasok doon. Buti na lang dito yung daan natin. Pakaganda oh.
Stigin tong tulay na to ah. Ganda ng design. Grabe, ang ganda ng view. Taal Lake mga tropa. Grabe, napakaganda. Wala akong masabi, basta napakaganda. <laughs> Dito na pala yung Golden View. Hindi ko napansin sa mapa. Nagandahan ako dun sa view, talagang napakaganda nga. Ay, ito pala yung Golden View. <laughs> Lumagpas ako, sobrang na-enjoy ko yung view eh. Akala ko malayo pa kami.
3 minutes na lang.
Oo nga, malapit na eh. Dulas dito, madulas. Ito pala yung Golden View Grill Cafe and Restaurant. Ito talaga yung destination namin. Ganda ng view, ano? Golden nga yung view. Kasi kanina sa sobrang ganda ng view na yan, lumagpas tayo. <laughs> Sayang, sarado na tong Golden View. So sana kami mag-aalmusal eh. Pero ayos lang. Mahalaga nakita natin tong Golden View. Napaka-golden talaga ng view.
Going, coming.
Alright! <laughs> Bukas pala tong Golden View. So mga tropa, napaaga lang talaga yung dating namin.
Maaga lang pala tayo pare, maaga lang tayo.
Alam ko kanina sarado, akala namin kanina ni Boss J sarado. Alright, masisilayan talaga natin yung Golden View. Buti nagtanong si Kuya. What's up mga tropa? Dito tayo ngayon sa Golden View Grill Cafe and Restaurant. Alas 8 daw magbubukas yung restaurant. So doon kami mag-aalmusal ni Boss J. Akala namin kanina sarado. Pinalang hindi. Shoutout nga pala sa DRC Printing para sa ating tube mask. So nagpapagawa pa ako nito mga tropa. Sana pag nagbenta ako nito, suportahan nyo. Murang-mura lang. Bebenta tayo nito, tube mask. Tsaka face mask, nagpapagawa rin tayo niyan. Ayos, bukas na. Pasok na tayo. Golden View. Tayo sa taas. Okay, maluwag sir. Good morning po. Napakaganda ng view. This is the Golden View, man. Boss J. Boss natin yan, ha. <laughs> Huwag yung tatawaging boss yan si Boss J. Malalim. Ito naman yung baba ng Golden. Ganda rin ang view kahit nandito sa baba. Mas secure ka dito. Doon kasi nakakatakot eh. Bang silog pero walang sinangag. Tapsilog, suman.
Batsi na kami mga tropa. Napakarami ng motor dito ngayon. Paano tayo makakalabas niyan?
Hindi ko mailabas yung Z1000 ko.
Trap! Yan yung mga motor namin na trap na. Pasado alas 10 na mga tropa. Mabatsi na kami. Mag-iikot-ikot lang kami dito. Let's go! Alright mga tropa, kakatapos lang namin kumain. Medyo natagalan yung order namin dun. Pero ayos lang. Canyon Woods mga tropa. Napakagandang view deck. Dito pa rin tayo sa Calaca, Batangas. So may pinasok kaming kanto. Bangis ng daan, no? Sobrang pababa. Talagang downhill eh.
Sabi na isang mahabang diretso siya, palusong tapos biglang aahon. Na ito lang yun, dire-diretso lang.
Dito sir.
Kukunan lang sana namin ng pwede ba, wala namang harang dyan.
Wala po.
Balikan lang, iikutan lang namin tapos babalik din kami. Thank you, kuya.
Sige po sir, salamat po. Tinanong lang ni Boss J kung saan yung daanan na tinutukoy niya. Isang matinding pababa daw yun, tas biglang isang matinding ahon din. Ayos oh. <laughs> Ang ganda ng sasakyan na yun, meron pa siyang bike carrier sa taas. Ito na yung daan na sinasabi ni Boss J. Napakaganda, parang roller coaster. Isang matinding pababa, tapos isang matinding pataas doon. Grabe, napakalupit ng daan na to. Ay, nakaangat na tayo. Woo! Napakatindi. Ayos. So pabalik kami ng Tagaytay, pero may pupuntahan pa kami. Ito lang talaga sinadya namin dito. Napakagandang daan. Sana mapuntahan nyo to mga tropa. Pabalik kami ngayon sa main road. Napakaraming view deck dito. Alright mga tropa, nandito na naman kami sa Tagaytay. Kahit na tanghalin tapat, malamig pa rin. Napakaganda na itong sasakyan na to. Audi R8. So dumikit dyan, baka masagi ko yan. Yari tayo. Sky Ranch. Ang laki nung kamay oh. Stuck na sa traffic ang inyong tropa. Alright, nandito ulit kami sa Rotonda, Tagaytay City. Pasok kami dito. Grabe, napaka-traffic pala dito sa Tagaytay. Ngayon ko lang na-realize. Itong dinadaanan namin ngayon, kung galing kayo sa Manila, iikutin mo lang yung Rotonda, tapos yung pinakahuling exit, yung sa gawing kaliwa, yun, pinasok namin yung daan na yun. At ito nga, kasalukuyan namin binabaybay.
To Talisay. Papunta na to ng Talisay, Batangas. Ito naman yung isa pa namin destination. Pero ang pinunta lang talaga namin dito itong daan. Matinding bangkingan din. Tsaka ayan, overshoot. Hindi naman. Tarik ng daan, no? Accident prone area tong lugar na to sigurado. Napakaganda ng daan. Ganda ng lugar. Tindi ng daan. <laughs> Matarik tapos pasiko. Grabe oh. Parang sa may ano, Antipolo Teresa. Pwede rin maikumpara sa Mount Samat, ganun. Pero yung sa Mount Samat kasi madulas eh. <laughs> Apatindi ng daan dito. Bawal ka magmabilis dito. Kasi pababa siya tapos ang lalim talaga. Ang lalim ng pababa niya. Tapos biglang ganito, siko. Accident prone area to eh. Sobrang ganda ng view. Alright. Papasok na tayo ng Talisay. Welcome Talisay. Gateway to Taal Volcano. Okay. Mapasok tayo. Dami ulit rider. Malapit na talaga siya sa Taal oh. <laughs> Putang ina. Ito na naman. Nakikita mo talaga yung epekto ng pagsabog ng bulkan eh. Nakalbo yung mga yun oh. Pero buti nga tumutubo na ulit yung mga puno dun sa isla. Picture lang tayo dyan oh.
Baka sabihin mo, binigo kita sa views.
<laughs> Apakaganda oh.
Pagandahan rin lang ng kalsada tsaka view. Palagay
Tayo na, lintik yung kalsada kanina eh. Kikita nyo ba yung kalsada na yan oh? <laughs> Pag nagkamali ka dyan, tapos ka. Grabe oh. Lintik yung ano, lubog talaga na ano eh, paliko eh. Sobrang ganda. Grabe. Kitang-kita mo talaga yung isla. Okay, pahinga muna. Pahinga muna kami. Pagod yung biyahe namin.
traffic yung nagpapagod sa amin.
Alas 12 na. Chill-chill muna kami dito.
Kaya magtanggal ka muna.
Water break and yosi break muna kami. Water break sa akin, yosi break kay Boss J. <laughs>
Yo, si break kami ha.
Pahinga lang kami sa ilalim ng lilim ng punong ito. Ito yung motor ni Boss J, oh. Kita nyo naman lalong pumugi. Sama natin sa Pantabangan Ride yan. Hindi pa nakaganyan tong side mirror yan. Wala pang aux light. Ngayon meron na. GSK, dalawa. Hindi ba siya tumatama dito?
Yung buga na ito, papunta sa kabilang side. Yung buga na ito, papunta doon.
Ayos oh. Next time, papakabit din tayo niyan.
Nakita mo kanina sa EDSA kanina, dalawang lane sa ng ilaw.
Wala, all stock lang. Side mirror lang pinalitan.
Kargado yung driver nito eh.
<laughs> Kargado sa camera.
So, tapos na kami magpahinga dito. Balik na kami sa aming biyahe. Right. Okay, umandar ulit kami. Ako pinauna ni Boss J. Maghahanap kami ng mabibili ng maiinom. Ito na naman yung lintik na pababa oh. Talisay, Batangas nga pala mga tropa. So <laughs> meron ng intersection. Pag kumanan ka dyan papunta ng Laurel. Pag kumaliwa ka, Tanauan, Batangas. Ano boss? Ayun oh. Ayun, nakakita kami ng mabibilan ng tubig. Alright. Ito totoong water break na talaga to, no boss? Ang kulit ng aso, ang cute oh. Pag kumanan ka dyan, papunta ng Laurel, Batangas. Pag kumaliwa ka, papunta ng Tanauan, Batangas. Pero kami, babalik na kami doon. Di na kami dediretso dyan. Yung binaba namin kanina, akitin naman namin ngayon. Tapos siguro, balik na kami ng Manila.
So, bago kami umuwi, sticker time ulit. Boss J.
Papa Sean pa. Sean pa helmets.
John pa Helmets, bagong brand. <laughs>
Tama, dito na talaga to. Sabay ko na ididikit, gagamitan ko to ng level.
Oh, no problem. Kunyari na, dikit na. Oh.
Ayan na, oh.
<laughs> Yung dati natin sticker. Oh. Right, mga tropa. Tuloy-tuloy lang ang suporta.
Paps. Alright. Pabalik na kami ng Tagaytay City. Lintik na paahon, ano? Oh, grabe. Sobrang tarik. Kawawa makina natin dito pag puro ganitong pataas.
Kaya-kaya kahit walang buwelo.
Oo, kayang-kaya. <laughs> Napakatindi. Papos ako, boss. Yun. Ayos. Tuloy. Boss, ingat po kayo. Tumirik yung motor nila, kuya. Grabe talaga kasi yung pataas dito. Napakatindi. Kita nyo yung bundok, oh. Yan, haakyatin pa natin yan. Doon pa yung Tagaytay sa taas. Okay, palabas na tayo ng Talisay, Batangas. Bayan ng Talisay, lalawigan ng Batangas. Thank you. Di kami makauna dito sa Ranger, ah. Mahirap umovertake eh. Baka biglang may sumalubong sa amin. Kurbada pa naman. Yun, nauna na si Boss J. Ayan, nag-set na kami ng aming ways. Pabalik sa Valenzuela ako. Si Boss J pabalik sa San Juan. Okay mga tropa, nandito na ulit kami sa Tagaytay, SBD Road. Pabalik na kami ng Manila. Maraming maraming salamat sa lahat ng nanood. Shoutout sa lahat ng mga tropa natin dyan. Sa lahat ng mga kasyon pa natin dyan. Shoutout sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa solid na suporta. At syempre, respeto sa lahat. Nasa Aguinaldo Highway na ulit kami. So dating gawi pa rin. Like, share, subscribe. Mula dito sa Tagaytay. Shout out! Peace!
Wag ka na.
Boss, salamat ah.
Oh, ingat.
Ingat, ingat.